Marian Rivera, aminadong choosy sa mga tinatanggap na proyekto, mas priority ang mga anak. Alamin Showbiz Spotlight ni Anton.
Priority ni Marian Rivera ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak kaysa sa kanyang trabaho. Ito ang kinumpirma ng aktres kaya't nagiging choosy na siya ngayon sa pagpili ng tatanggaping proyekto. Ayon sa aktres, ayaw na niyang maulit pa ang nangyari dati na muntik na niyang hindi masamahan ang kanyang panganay na si Zia sa school activities nito. Sa kwento ni Marian, speaker si Zia sa isang event ng school na kasabayan naman ng launching niya bilang endorser ng isang produkto. Nang sabihin niya raw sa kanyang anak na hindi niya ito mapupuntahan, ay sinabi raw ni Zia na okay lang kung hindi siya makapunta sa school pero hindi na rin daw ito magiging speaker at mag-back out na lang daw ito. Dahil dito kung kaya't agad niyang pinakiusapan ang kanyang endorsement na ilipat ng oras ang kanyang launching kung saan mabuti na lang daw at naintindihan siya. Malinaw umano sa ini-endorse niya na hindi niya pwedeng mamiss ang lahat ng activities sa school ng kanyang mga anak. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.